Actually, si Michael Chan, ewan ko ba bakit nag-cross ang landas namin. Ang unang kakilala ko ay si Bobby Kitty Chai Wong, the original owner of Villa Medica. Ngayon, nagkaroon sila ng mga collaboration. Si Michael Chan is a very well-known doctor na talagang mga big celebrity models in the world ay inaalagaan niya. Pati nga yung very, very famous singer ng London ay inaalagaan niya. Ngayon, si Dr. Michael Chan, dahil sa ubod siya ng galing na chemist, naging mayamang mayaman, naging partner nila Bobby and others, hanggang sa nabili na niya yung buong company. Ngayong nabili na niya yung buong company, when I went back, siya na ang nakilala ko. But he's very unassuming, very nice person. Sa kabaitan nga niya, niloloko na siya ng ibang tao, ay hindi niya nga lang iniintindi yung mga investment niya dito sa Manila na 100 million, na hindi siya nababalikan, eh parang hindi na niya iniintindi. Kasi nga, pera lang yan. Yun din ang gusto kong itawid sa inyong lahat. Sana, wag naman puro pera, pera, pera lang ang tingin natin sa mundo, but bagkus, tinignan natin yung quality of life.